Ang gaganda ng rambutan mo. <laughs> Ano na lang, anak ko.
Hindi na daw, naiiya daw po siya. Melvin Motor Parts po.
Ayan.
Sa Pilay Gosaba.
Ayan. Nagpagawa po ako dito sa kanila ah. Napakagaling po ng kanilang kuya mo yon, oh.
Opo, kapatid ko po yun.
Gumawa, pulido, gumawa, pulido. Highly recommended.
May Facebook account din po kami, Melvin Motor Parts.
Ayun. Ano?
Melvin Motor Parts.
Salamat sa inyo.
Thank you din po, sir.
Sige, lagi pasyal.
Template eh. Po mga kaparma, tayo po inabot ng sira dito sa Munting Pulo, dito po sa malapit sa Limbil, sa bahay ng aking mga anak, dito sa talyer na ito, pinagawa ko ang aking motor, ano, yan. Ito mga kaparm at nandito tayo sa Lipa sa Munting Pulo. Pupunta ko sa aking anak. May kinuha akong divider. Ngayon inabot ako ng sira. Itong akin ng si Kabaros ay nasira ang rayos ng motor ng kanyang gulong. Ayan na, pinasawali ko na ito para magtagal-tagal. Itong ating panlumang lipa eh. Ayan ang ating manggagawa na eksperto.
Kita ko sa inyo kung anong gagawin dito. Nasira po dito yung rayos. Ay pinasawali ko na yan. Pakita ko sa inyo. Ayan oo. Yan, ay.
Ayaw maniwala, babalik. Ayaw maniwala
Sawali. Kung paano ang magsawali ng wheel ng motor na tricycle ko ito. Ang dating inalis dito yung original rayos. Ngayon, papalitan ngayon ng pansawali. Ilang ano? Para ilan ang sawali? Ilang rayos?
36 ang rayos.
36 ano?
Ang isang set ng rayos.
Yan, 36 ang rayos na mapalagay. Siyempre yung inalis, ilan din?
36 din.
36 din, no? Ang butas eh, no?
Ang butas ay 37.
Ah, oo nga, oo.
Oo.
Hindi nga daw pala.
1 pito eh.
37. Ah, oo nga, <laughs> dito. Oo nga. Eh, 36 din, ano? Ito na lang at ano. Ito lang tinabot din sa mayroong pamagagawa. Nasira sa takbo. Mga ka-farm, nasira sa takbo. Mga kabaro. Yan. Ano pangalan mo?
Coco Martin.
Coco Martin. Ah, ito po, nasa Meljon Motor Park tayo. Sa Muntipulo.
Sona sa bang.
Sona, Sabang ito. Ah, sakpo na Sabang. Sona, Sabang. Ah, dito po kayo magpagawa. Oh, baka mapanood yung mga ka-farm ang video ito. Ano, ayan. Sana ho sila magsawali ng gulong. Sa amin doon sa Panaybanay, may pagawan din doon. Si Codires, ano?
Ah, Kuderes, oh.
Kilala mo yun, no? Yan. Wali na yan. Oh. Yan. Okay po. Finishing touch. Tapos yan, mga kabitan na ng guma.
Abangan nyo lang mga kapar, mga pagkinabit nito sa guma. At diretso sa motor at makakalayas na.
Meldon Motor Parts po.
Ayan.
Sa Pilay Gosaba.
Ayan. Nagpagawa po ako dito sa kanila. Ah. Napakagaling po ng kanilang kuya mo yon, oh. Yung mga pulido gumawa pulido.
Opo, kapatid ko po yun.
Highly recommended.
May Facebook account din po kami, Meldon Motor Parts.
Ayun. Ano?
Meldon Motor Parts.
Salamat sa inyo.
Thank you din po, sir.
Thank you, boss. Sige, lagi pasyal. Ang gaganda ng rambutan mo. <laughs> Ano na lang, anak ko naiya.
Hindi na daw, naiiya daw po siya.
Naiyain ako.